Lakam Chiu, bumalik lang talaga sa Pilipinas para lumapit ulit kay Kim Chiu. Kung kailan may kaso na, saka magpapakita. Matagal palang nanatili sa ibang bansa para makapagtago. Kaawa-awa dahil kung kailan dumaan ang kanyang kaarawan, tapos ngayong paparating ang Pasko at Bagong Taon, may matindi silang problema. Gustuhin man na magkaayos-ayos, ngunit hindi ganoon kadali ang lahat. Lalo pat kalat na rin ito sa social media. Matinding usapin ang away ng magkapatid, ayon nga sa mga ibinahaging komento mula sa mga netizens, yung pinagkatiwalaan ka, tapos sinayang mo. Akala siguro hindi kayang gawin dahil sister mo naman. Di ba galit nga iyan sa mga korap at talagang kumilos siya para matulungan ang nasalanta sa Cebu. Kinuha ng sa gayon, sariling pera niya yan ang ginastos. Kung hindi ka kayang tanggapin sa bahay niya, matutong rumespeto. Huwag daanin sa paawa effect at paghingi ng tawad. Ibalik din ang mga kinuha ng sa gayon kahit papaano mabalik man lang yung mga pinaghirapan ni Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, dapat naisip ni Lakam ang lahat ng ginawa ni Kim para sa kanilang pamilya, para umangat ang buhay nila. Siya pa naman ang mas matanda, naisip na sana niya yun kung gaano kahirap ang buhay nila noon. Iba ang nagagawa ng salapi, nababago ang isang tao. Ang saklap lang dahil kadugo ito at hirap itong makakalimutan. Anong sa inyo rito sa new update?